Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Malayo pa man ang twenty twenty-eight presidential election pero ramdam na ang init ng mga isyong ibinabato sa vice-presidente na si Sara Duterte. Ayon sa mga taga-suporta ni Inday Sara, sadyang ito raw ay paraan ng administrasyon na sirain ang kredibilidad niya dahil sa alam nilang delikado ang kanilang ambisyon na manalo sa pagkapangulo kapag hindi nila tuluyang masira ang imahe ni Sara Duterte. Pero ayon naman sa mga makamarcos, ay natural lang na sagutin ng Vice Presidente ang bawat katanungan na may kaugnayan sa kanyang trabaho. Maraming nabigla noong dumalo sa budget hearing ang Vice Presidente dahil tila dinaan umano nito sa tapang at pagiging isang spoiled brat o bratinela ang kanyang mga sagot sa nasabing hearing kung saan ay kapansin-pansin ang hindi pag-imik ng mayorya sa Kongreso maliban na lang sa ibang naging palaban.
Point of order, Madam Chair, kasi parang siya yung nagpe-preside eh.
Madam Chair. Uh,
<laughs> We should
yes, that's why
Ay, ganun talaga ang buhay, ma'am.
be the one who will preside kasi inuutusan mo yung secretariat natin sa Committee on
Madam, Madam Vice President.
Ganyan talaga.
Appropriation na mag ano, di ba?
Yes, some order, please. <laughs> Yes, uh, Madam Vice President, please proceed.
So, okay, thank you, Madam Chair.
Lumabas ang tatak Duterte na estilo ng Vice Presidente nang sinagot nito ang mga ibinabatong katanungan sa kanya.
And I will leave it to the House to decide on the budget submitted. So, magsasayang tayo ng oras dito, paulit-ulit yung sagot.
The Deputy Minority Leader, France Castro, may now proceed.
Madam Chair,
With all due respect, Madam Chair.
I will not repeat my question every time, my answer every time there is a question. Uh, May I seek permission that every time there is a question, that is my answer. Madam Chair, since you allowed her a snide comment, you will allow me a snide comment as well.
So my question is, uh,
Diba?
Madam,
can you confirm?
Yes. Yes.
Yeah, okay.
Diba?
Okay.
Yes, Madam Chair.
So, the
may, may I, before you proceed, may I remind,
Pati mismo ang chairwoman na may hawak sa nasabing deliberasyon na si Congressman Quimbo ay nanginginig ang boses sa pagsagot at pagbigay ng paalala kay Sara.
tinanong ako ng isang tanong, I just had to say the truth. Nakabase sa liquidation report, at kitang-kita nyo naman doon po sa nakakita na po ng notice of disallowance na ginamit po siya from December twenty-one to thirty-one at pagbilangin po natin ang mga araw na yan mula twenty-one hanggang thirty-one ay indeed eleven days. So yun lang po, I just want to <laughs> state that on record that on my part, Um, sim- simula nung moment na yon ay naging napakahirap <laughs> ng buhay ko. No rational human being would ever want to plan her life that way. So there's absolutely no way that that can be planned on my part, just for the record.
Tanging si Congressman Abante lang ang siyang nagpakita ng tapang para kontrahin ang inirereklamo ng lahat na hindi umanong magandang asal na ipinakita ng Vice Presidente.
I'm just asking a question to our resource speaker, you know, because he's, uh, she's asking a question and she's accusing some of the members of this committee. I just would like to find out if we are the ones that have the right to ask questions and his, her right is to answer the questions of the committee.
Okay, so with that,
Yun lang po sa akin yung point of order, uh, Madam Chair. I think you understand me, Madam Vice President, am I right?
yes, sala,
Bago pa man dumating ang araw ng pagdalo ulit ng Vice Presidente para sa budget hearing ay nagpaunlak ito ng isang interview at klinaro na hindi raw siya isang spoiled brat o bratinela at ipinahayag ang kanyang posisyon kung bakit gano'n ang kanyang mga naging sagot.
Sa palagay ko, hindi lang sanay ang mga, ang iilan na mga miyembro ng House of Representatives na hindi nila makuha yung gusto nila at gusto nilang marinig na sagot. At hindi sanay yung mga iilan na mga representatives natin na sinasagot sila uh, sa kanilang uh, mga patutsada. Kaya sa tingin ko, isa din itong parang atake din nila na parang, oh, bratinela yan. Kahit na sumagot naman ako, hindi nga lang sa gusto nila.
Ang akala ng lahat na muli na namang magkakaroon ng girian sa Kongreso sa pagdalo ng Vice Presidente. Pero isang oras na naghintay ang mga kongresista at walang dumating na Vice Presidente. Kaagad na hindi ito nakalampas sa mortal na kritiko ni Sara Duterte na si France Castro.
Pagboboykot ito, Madam Chair, dahil wala pang akong natatandaan na ahensya ng gobyerno o executive branch na binoykot ang Kongreso dito sa ah, dito sa budget ano no hearing and deliberation. So ang ibig sabihin, Madam Chair, ano to, no? Betray- betrayal of her oath of office. Talagang bratinela, bratinela to the max, no? Na ayaw na ngang matanong, no? Umiiwas sa mga tanong. At eto pa, no, kapag um, um, gusto nating tanungin, eh, parang nag Parang uh, uma- uh, hindi uma-attend.
Sinigundahan pa ito ng kongresistang si Brosas at binakbakan ng Agila ng Davao.
She may not like our questions last hearing, Madam Chair. She may not like being questioned about the O V P expenses. She may not like sitting with us here in the House. But Madam Chair, she is accountable to the people and she has this sworn duty to the Constitution, being the head of the agency, to be here, no, para po ipagtanggol or ah, malaman natin yung budget niya.
Sinubukan pa sanang isalba ni Congressman Rodante Marcoleta ang hindi pagsipot ni Sara.
Yung hindi po pagdating ng ating pangalawang Pangulo ngayon, ang suspecha ko po ay dahil sa nangyari na mga pagtatanong nung nakaraang pagdinig. I have heard the volume and the barrage of questions asked by members of this committee to the Vice President. Despite the fact, Madam Chair, I heard her several times saying, I forgo the opportunity of defending the O V P budget for twenty twenty-five by question and answer, and I leave it to the House of Representatives to decide on such proposal as presented. I'm now introducing the motion, Madam Chair, to terminate, to terminate the consideration of the budget of the pres of the, of the Vice President, Madam Chair, on the basis of the long and time-honored tradition, Madam Chair.
I second, Madam Chair.
In order for us to respect a tradition.
Gusto na sanang tapusin ni Marcoleta ang pagdinig sa budget ng Vice Presidente at malamang ay aprubahan na lang ang hinihingi nito o kung magkano lang ang ibibigay sa kanya ng Kongreso. Pero hindi pumayag ang ilan sa kanila, lalo na ang congressman na si Paduano, kung kaya't nagkaroon ng tensyon sa pagitan nila ni Marcoleta.
The members answer your query or your manifestation. Then
Paano member, eh, chairman na sino tinatanong? Pambira naman na.
ay, ay,
Member ang sasagot. The question is addressed to the chair. Why would the members answer that?
ay, do, they don't have the, the authority to speak.
Bira. Kalokohan naman yung pinagsasabi mo.
Eh, why the chairman only speak?
Saka pa eh.
Hindi ba kami pwede magsalita?
Tigilan mo nga. Hindi mo naintindihan eh.
We are also member, we just the same. Dati alam mo yun.
Kahit tradisyon naman pala sa Kongreso na hindi na binubusisi ang paghingi ng budget ng presidente at vice-presidente, ay idinaan pa rin nila sa boto ito. Kaya laglag na naman si Sara dito dahil kung noon na maayos pa sila ni Marcos ay marami siyang kakamping kongresista. Pero ngayong hindi na, ay tatlo na lang ang natira sa kanya kung kaya tuloy ang paggisa.
And because she is not present, she is actually insulting the second institution that should scrutinize the budget of the Vice President.
And I do not care even if she is the Vice President, Madam Chair. I will not allow that Congress will be insulted by the head of any agency.
Hindi nagpahuli si Congressman Raul Manuel na gustong tapyasan ng napakalaking halaga sa budget ni Sara at gawin na lang itong kapareha noon sa kakapiranggot na budget ni dating Presidente Leni Robredo.
Ang sinusulong na natin ay tanggalan na ng budget yung socio-economic program delivery ng Office of the Vice President, Madam Chair, including yung P S na eighty-seven point five million, M O E na one point seven seven billion, tsaka yung capital outlay na fifty-six point four million, Madam Chair. Total po niyan is one point nine billion. So kung ganun, Madam Chair, that we will significantly slash the O V P budget for twenty twenty-five, merong matitira na around one twenty-eight million, Madam Chair. Yun na lang, total naman pala ay, ah, ma-, mabi-, mabuti pa na sa ibang ahensya na dumiretso yung ating mga kababayan for services.
Dumagdag pa sa patutsada si Congressman Elizaldy Co.
Bibigyan pa ba natin siya ng two billion na panggagastos daw sa mahihirap? Ibigay po natin to sa tamang ahensya. Huwag po nating ayahan na waldasin na naman ang kahit pisong sentimo na dapat natin bantayan.
Nagkataon lang ba o sadyang sinadya na kutsain ng Vice Presidente nang magsilbi ng ulam na pusit ang Kongreso para sa kanilang umagahan at pananghalian?
Napansin natin kanina na yung inihaing almusal at saka tanghalian sa mga dumalo sa pagdinig ng House Committee on Appropriations ay merong pusit, ano? Para sa almusal, eh, champurado with fried pusit. Samantalang yung tanghalian naman, eh, paella negra with squid. Natatandaan naman natin noong August twenty-seven, isa sa mga nagtrending yung paghalintulad ni uh, A C T Teachers Party List Representative Castro kay Vice President Duterte na nag-e-employ ng squid tactics dahil nga tumangging sumagot sa mga tanong kaugnay ng confidential funds nito noong twenty twenty-two at twenty twenty-three.
Wala na talaga sigurong kaayusan ng politika dito sa atin sa Pilipinas dahil napakahirap talagang magkasundo ang ating mga politiko. Kanya-kanyang ayos na lang ng ating mga buhay ang siguro ay dapat nating asikasuhin dahil sa malabo na yatang mapapaunlad ang ating bansa at kabuhayan ng mga politiko nating palaging nagbabangayan. Ikaw, may tiwala ka pa ba sa mga politiko ng ating bansa?
Hindi ako bratinela o spoiled brat.
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador. Historiador.